Good morning guys! Welcome to my channel. For today's video ay magche-check tayo ng battery. Kasi ang isa dito ay mahina. Ngayon, titingnan natin yung mga level ng tubig kung nasa level pa siya. Pag wala na sa level, dadagdagan natin ng tubig na distilled.
Ayan guys, oh. Wala siya sa level. Ang ibig sabihin niyan, malapit na po siyang maubos ang yung tubig baterya.
Yan.
Kailangan po natin itong dagdagan sa level na nasa ilalim ng niya na sa takip niya doon.
Ayan.
Ngayon, kapag nagche-check tayo ng battery, ay titignan po natin yung mga laman ng battery.
Ngayon, <clears throat>
Minsan kasi kapag binuksan mo yung takip niyan,
magte-test tayo ng voltahe ng battery. Meron po kasi ako dito na dalang mga volt, uh, tester. Ito yung ginagamit ko pang test sa battery. ten volts lang po to. nine volts. Ito yung isa mahina. Ito po twelve volts. Yan. Ngayon, ang isa nito mahina. Lilinisin po natin itong connector na ito. Baka kasi mahina na yung uh, pagpasok ng voltahe dito sa battery, lalo sa nanggagaling sa alternator. Ito yung connection ng ano, may corrosion na siya. Dumi. Lilinisin po natin yan mga yan. Mga to. Bago natin yan, ano yan, i-test o pagkargahin, gamitin na, gagamitin natin itong battery charger. Yan. Stay tuned lang po.